Gano'n sa taas, marami sa taas. Oo, oh, punta tayo doon. sa oh, Ma! Huwag ingay maingay, Gloria. Maraming, oo. Ito dito Yan, Picture, picture. Picture daw! Picture, picture! Ding! Ay, bali. Ay, bali. Ano ano naman? Ano O hawakan mo sa Bidyan mo sila sa go. Asan kayo? Babila. Putang. Ayan na nga tayo. Oh. Si mama eh. Alo Asan ka ba? Say, Bidyan mo si mama. Kukuha ko eh. Kukain mo na. Ha? Kukain mo Ayyan na.